Uy, mga freelancers, gusto nyo bang kumita ng malaki gamit ang InVideo AI? Ipapakita ko sa inyo ang ilang magagandang paraan para kumita gamit ang inyong skills. Una, paggawa ng mga video para sa mga negosyo. Oo, pwede kayong gumawa ng mga bonggang promotional videos. Maraming kumpanya ang naghahanap ng mga magaganda at nakakaenganyong ads o video content para ipakita ang kanilang mga produkto o serbisyo. Sunod, freelancing. Ialok ang inyong galing sa paggawa ng videos sa mga platforms tulad ng Upwork o Fiverr. Kung kaya niyong gumawa ng dekalidad na videos gamit ang InVideo, siguradong makakakuha kayo ng mga kliyente na nangangailangan ng magagandang video content. Pangatlo, YouTube. Gumawa ng sarili niyong channel at gamitin ang InVideo para sa inyong mga videos. Habang dumarami ang inyong viewers, pwede kayong kumita sa pamamagitan ng ad revenue, sponsorships, at pagbenta ng merchandise. Ang social media content ay isa ring goldmine. Maraming negosyo at influencers ang kailangan ng mga nakakaenganyong videos para sa kanilang social media. Makipag-collaborate sa kanila para gumawa ng mga viral videos na talagang papatok. Panghuli, online courses o tutorials. Kung eksperto kayo sa isang partikular na larangan, gumawa ng online courses o tutorials gamit ang mga video na ginawa sa InVideo. Ibahagi ang inyong kaalaman at kumita. Ayan, maraming paraan para kumita gamit ang InVideo AI. Tiyaga at galing lang ang kailangan, at walang limitasyon ang inyong kikitain. Tignan ang link sa description sa ibaba para sa karagdagang impormasyon. I-follow ako para sa iba pang tips and tricks. Salamat sa panonood.